Pinaupo. Klase. Ni ano, paring ataw.
Ah, manok na native. Native.
Native.
Yan. Ayan. Ayan o. Marine Epox po. A N B. Para sa mga dugtungan niya na. So, ayan mga boss. Maghanap tayo ng kulay dito kay kay Bossing. Alin ang available mo dyan? Arcadia. Ayan, nasa Plaza Project naman po tayo. Dito tayo mag-update. Ayan, start na po yung mga tropa natin. Time check po tayo, seven o'clock eksakto. Uh, Pax at saka si Cielo. Plant box po ang ginagawa nila dito. Sa ilalim ng hagdan natin. Tapos yung pintura, ongoing pa po yung pagpipintura natin. Yan sa taas. Plant box, tapos dito maglalagay tayo ng tatlong ano, uh, pipe para suporta doon sa hagdan. Yung hagdan po natin eh medyo mahina na, kaya susuportahin na natin ng ano, ng tatlong tubo pipe dito. Iano natin sa plant box. I papatong natin para may suporta yung hagdan sa plant box. Kaya para matibay. Ay, mga tiles natin mga boss nandito na. Ito. Ito yung sa flooring sa taas. forty by forty. Yan. Uh, ceramic tiles. Yan po ilalagay natin sa taas. And nasa na naka first coating pala po yung pinaka color natin. Pag natapos na mag-tiles, dun tayo magpa-final coat painting dito sa mga wall. Yellow, ah, light green ang gustong kulay ni Boss Pugo. Ito yung napili niyang kulay.
Tapos yung mga poste natin nasa ano yan? Nasa dark brown or gray. Ito. Ito pala mga boss, yung ating solar. Ah, si Boss Pugoy, good morning po.
Morning, good morning.
Ayan, si Boss Pugoy dito sa kanyang project na pinapagawa sa atin. Ayan ah. Dito po natin lalagay yung solar lamp. Nag-sample tayo kay Boss Pugoy, nagustuhan niya, kaya ito na po ilalagay natin. Bali, ano, ano, ano po yan? Apat. Ito, nabili po natin sa online to, nasa one thousand twenty. one thousand twenty yung mga solar lamp dito, lalagay natin. Tapos ito, hindi po papipintura to. Lalagyan natin ng accent na tiles dito sa wall. Pag may sobra tayong ano, may sobra tayo sa tiles dito sa flooring. Green, malamig sa mata na R J. <laughs> Ano po, Boysen po yung halos ginagamit natin ano, pintura. Boysen. Tapos yung C R natin. Ito. Ah, ito, pwede nang mag-ceiling si Master dyan. Pagka tapos na dun sa isang project natin, ito tatalis na rin to. Ah, P V C panel po ang ating lalagay dito sa ceiling. Ah, may bisita si Boss Pugoy, oh. Si paring Ataw. Oh, na, may dalang manok. G-Pop, shout out. G-Pop Salonga, shout out. <laughs> Ano yan pare? Ah, palayan.
Na? Na lang?
Ano, manok?
two seventy-five, alam yan.
Di naman na yung kahit Di naman na yung, di naman one thousand.
Ito, mga boss. Ah, may dalang manok si paring Ataw.
one thousand.
Mm.
Ano to, tinola o palaye?
Anong gagawin natin to? Pina, pinaupo.
Ah.
Passive. Ito, bigay ni ano, paring Ataw.
Mm. Ah, manok na native.
Native.
Native yan.
Mm.
Yeah. Ano daw, masarap yan, tinola, tsaka lugaw, lugaw ano.
Tinola, amo.
Lugaw.
Ah. Dito, marami din manok si Boss Pugoy dito. Yan ah.
Bangkam Texas lah. Ay, kain na ne.
Native. Pang ano, pang ulam. Poreng kayang lovebirds.
Oy, manyaman niya pare, native niya.
Hmm. Na pare, eh mahilig kayong guys, sabong yung Boss Pogoy eh. Mahilig ka kayong luluto, <laughs> luluto. Ayan, plants back natin. Ayun, yung P V C panel natin naka-ready na. So ayan mga boss, iwan muna po natin mga tropa natin. Uh, punta muna po tayo dun sa ano, dun sa San Nicolas Project. Patapos na po, uh, tapos na po silang magsiling doon, yung mga pintor naman po yung gagawa doon sa San Nicolas Project doon kay Ma'am Ruth Mataga. Shout out po Ma'am Ruth Mataga sa San Nicolas Project. Ayan, yan po yung update natin dito sa Plaza San Agustin Project mga boss. Ayan, nandito na po tayo sa Nicolas Project. Dito na po yung mga tropa natin, yung mga pintor. Yung ceiling tapos na. Kaya pintor na lang po yung nandito. Ayan mga boss, andito na yung mga pintor natin, si Roel. Ayan na. Tapos kasama niya si Mister Suave. Ah, Mister Suave.
Ayan mga idol.
Ayan na, dalawang pintor natin. Tapos na po yung ceiling. Kaya pintor muna yung nandito. Natapos na ni Master at saka ni Bartolome. Ano, presko dito ano, bay?
Oo, maraming ano eh.
Maraming tanaman.
Oo. Mga idol oh.
<laughs> Masarap matulog, no?
Daming ano. Mm.
Uh, <laughs> masarap na matulog dito, sabi.
Ah, magkape mga idol.
At saka magkape. Yan po yung project natin dito sa San Nicolas. Uh, painting works. Sa pinapagawa ni Madam Ruth Mataga. Let's call, sabi ni Bay, ayan oh. Maraming halaman. Hmm.
Doon muna po tayo sa loob magpipintura, yung sa labas. Hindi pa po pinapipintura ni Madam. Ah, nakapokus po lang po tayo dito sa ano, dito sa loob. Masilya muna po yung ginagawa nila. Tapos epoxy, epoxy A N B po yung mga ano, yung mga dugtungan ng mga Ardiflex dati natin ginagawa. Tapos primer ng flat latex ng Boysen bago tayo mag ano, magkulay. Meron po, meron na pong binigay na kulay si Ma'am Ruth sa atin kung ano yung mga kulay na gagamitin natin. Siguro uh, Davis na lang or Rain or Shine yung gagamitin natin pag final paint dito. Hindi, ko na ipapagbakalan. Ano kami ka? Ayan yung skim coat natin. Pag masilya. Tapos pinag-grinder ko muna yung mga rivet. Ito. Kuha tayo ng grinder para pang grind sa mga rivet kasi yung iba naka, ano po, nakalabas yung ulo. Kaya ka-grinder muna natin bago tayo magmasilya. Ito mga boss yung gamit natin ano, epoxy. Ayan o. Marine epoxy po. A N B. Para sa mga dugtungan niya, no. Ang daming bunga ng papaya ni madam, oh. Ayan, oh. Papaya. Ito, lalaki. Walang ano. Walang bunga to. Lalaki. Pag, pag daw ganyan, lalaki, sabi nila. Ito, may kawayan pa rito. Ay, mga gamit po natin. Ah, yung sa gamit ng mga nagsisiling natin, kaya iuwi ko muna. Yeah, dala muna sa motor. Tara. Uh, mga boss, iwan muna natin mga tropa dito. Balik po tayo kay Boss Pugoy. Tsaka bili rin po tayo ng mga pintura gamit doon sa kanyang pinapagawa. Doon ka, dyan sa Ador.
Ayun, nandito na tayo sa Paint Center. Oh, boss. So, ayan mga boss, maghanap tayo ng kulay dito kay kay Bossing. Alin ang available mo dyan? Arcadia. Tsaka yung ano, Bates. Saan yan? Sa Rain or Shine yan, no?
Rain or shine.
Tapos ito sa Davies, available mo, ito.
Madopay.
Madopay. Halos parehas lang yan, eh. Yun. Okay. So yun mga boss, okay na yung binili natin. Ngayon, diretso po tayo kay sa kay Boss Pugoy. Tapos binabalik po natin yung ano, yung ibang ano, sim code. Okay, Pogi. Okay, let's go.
Accurate lang kaya mo itang bar level.
Ayan, dito na po tayo. Plaza Project. Plastering. Tapos plastering na rin to. Pati sa loob. Tapos tatamnan yung ano yan. Apak, tatamnan ng sili. At saka talong, ano. Eh, <laughs> talong at saka sili. <laughs>
Iba-ibang da, alaman.
Ito pala mga boss. Ayan, may kulay na. Kulay na yung ano, yung wall natin dito. Flat. Primer. Ayan. Ayan mga boss, yung ating pintura. Pang sample po natin kung okay yung ano, yung background niya. Yung mga poste. Meron tayong kulay blue, saka yung ano, gray. Light gray. Dito. Di, dito magkukulay din natin. Baka dito yung kulay blue, tapos dito yung mga ano, poste. Ito. Yung lalagay natin.
Kung magustuhan ni Boss Pugoy, yung kulay na yan. Pero pag di po nagustuhan, pwede na naman natin ano palitan. Sample lang po. Naka-primer na yung mga poste natin. Ito, naka, nasa, nasa first coating pa lang po yung, yung kulay light green. Pagka natapos na yung tiles, dun tayo magpa-final painting.
Iling kayong kaya, boss.
Yan, may kulay na yung mga poste natin. Gumaganda na. Tapos ito, iba yung kulay nito. Yung tatlo. Rain or shine po, yung ating ano, yung ating may kulay na ginagamit na pintura. Tapos tiles na. Tsaka pala mga boss, yung mga window natin, baka sa Saturday pa lalagay ni Boss Julius. Tsaka yung dito, yung aluminum door. Yan, front box natin. Plastering na lang, bukas yung sa taas na. Pinakakanto niya sa taas. So ayan mga boss. Ah, nakulay na yung mga poste natin. Tapos yung wall, ah, light green, tapos to blue. Tapos yung mga poste natin nasa uh, brown, light, light brown. Sample po natin kay Boss Pugoy yan. Kung nagustuhan niya yung kulay na to, pwede na natin i-final paint pagkatapos matiles. Pero patatiles muna po natin bago tayo mag-final paint dito sa sa Plaza San Agustin Project. Yan, ganda na po. Tiles na lang po dito. Tapos final paint, okay na.
Ito wala pong pintura to, baka po itatalis natin to. Itong wall na to. Uli na po yan. Pag may sobra tayong tiles, pwede natin pa pagpalit ng tiles para dito sa sa wall accent dito. Yan, naka-plastering na yung plant box na ginawa nila dito. Diyan lang po ipa-plastering yan. Ah. Tapos yung taas kanto. Ayan, tapos magtatanim si Boss Pogoy ito ng ano, kung ano yung gusto niyang tanim, gulay o ano, mga alaman. Dito naka-primer pa lang po yan. Baka po pagkatapos ng matay, na lang tayo magpa-final painting dito. So yan mga boss, ito yung update natin dito sa Plaza San Agustin Project. Painting works ang ginawa natin ngayon mga boss. Tsaka yung plant box. So ganito na po yung vlog natin mga boss. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless.